Hello everyone! For today's video, tungod nga nagatipid kita, kag kinahanglan naton maging practical, may isa ako ka tip nga i-share sa inyo kung paano ko gina-preserve ang gabang ukon saluyot sa Tagalog. Obrahon ko, ihimay-himay ko ni siya kag i-frozen. So, let's do this. Sa mga Asian market, may ara na naka-ready nga naka-frozen na. So, ang aton obrahon, kita na lang ang mahimo para nga sigurado nga wala sang preservatives nga ginabutang. Tungod hindi tanan niya nga dahon manami, pilian naton ang pwede naton nga magamit. Tinlo na ang aton tugabang, ginhugasan ko na ini kag gin-cut ang iya nga punta. Kag ang aton gamiton amo ining Ziploc nga sang una ginagamit ini nga ginabutangan sang gatas niyo na para ma-preserve man. Kag tubig. Ari na ang aton nga naobra, ibutang lang naton ini sa freezer kag maga-stay siya sang 3 to 6 months. So, pwede na naton siya nga ipagwaon kung in kaso nga aton na siya nga gamiton. For more tipid tips, follow for more!